And good day, good day guys! Saan ang ruta natin ngayon? Start po tayo dito sa Bangued at punta tayo kay ano, punta tayo dun sa binidyo ko dati na ano, bahay ni Mother. Panibagong vlog na naman guys. Kita nyo yung panahon ngayon guys. Sobrang init naman ngayon. Pagkatapos ng ulan, mainit naman siya. <coughs> Okay guys, try kong i-adjust yung mukha ko. And let's go! Tara! Ay, grabe ang init ngayon guys. Try natin puntahan si Mother dun sa bahay niya. Baka sakaling may sasabihin tayo dun kay Mother. Tingnan natin kung ano, makakapunta sila. Tsaka yung pinsan ko na Tagagtangaw. Para ano, kung pwede silang magpa-washing tayo ngayon guys. Bitahan natin sa bahay. Sakaling pumayag sila. Ito ang palabas ng, hindi lang Bangued, bale palabas ka na ng ano, kung kunwari palabas ka ng Abra, dadaan at dadaanan mo to guys. Dadaan ka dito. Hanggang dun sa ano, Sinalang Bridge. Hanggang Sinalang Bridge. And let's go sing it guys. Yeah. Singit tayo, medyo bilisan natin ng konti.
Kasi medyo ano, maraming sasakyan. Kung napapansin nyo guys, maraming sasakyan dito. Kasi yung mga papasok. Papasok ng Bangued at palabas ng Bangued. Yan, kaya marami ang ano dito. Marami yung mga sasakyan na makakasalubong mo, makakasunod. Yan, yung mga ano to guys, mga mula sa umpisa natin siguro mga kukulang na 4 kilometers, mga 4 and a ay, mga 3 mahigit kilometers o kaya 4, ganon. Sa ganon ang layo na ito, pupuntahan natin. Let's go. Init na. Yan. Habang may way, pasok. Kasi mga ano dito, mga 4 wheels, 3 wheels, yan mga dumadaan dito guys. Kaya pagka hindi 2 wheels ang ano, ang motor mo, para medyo mahirapan kang mag-overtake o kaya sumingit, ganun. Sunod ka lang sa ano, kasunod. Yan, ganyan tayo kakuan pagka kunwari 3 wheels o 4 wheels ka, ganyan. Kasi mahirap makasingit o maka-overtake yung mga medyo may lapad ng sasakyan. Kasi ano rin eh, may kasalubong ka kasi. Di bale kung motor, pwede mong idaan lang ng konti, ganun lang, kahit na kaya ngayon tumatakbo lang tayo ng 30-25 guys, so 30-25 yan, takbo natin. Nakakasingit pa tayo. Medyo mabagal kasi pagka 3 o 4, 3 wheels o 4 wheels ka kasi ano eh, kuwan yung ano mo, ano ba tawag doon? Yun o, kaya kita nyo yung motor na yun, oh, madali lang umovertake pagka motor. Pero tansyahin mo lang yung ano, yung kasalubong mo kung malayo pa, pwede. Pero pagka medyo malapit na, wait mo na lang. Gaya sa akin, oh, kita nyo. Hindi ko pinipilit na isingit. Pero takbong 35 lang tayo guys, ha. 35 lang ang tinatakbo natin. Yan.
Maganda naman, may hangin naman. Kaya lang medyo ano, talagang sobrang init o kaya nanibago tayo guys. Kasi galing tayo sa parang sabihin natin hindi umiinit, hindi umaaraw. Parang ano, makulimlim, tapos na umuulan pa, nagbagyo, tapos habagat, tapos nag-uulan, ng diretso, hindi pa siya umaraw. Ngayon lang total, umaraw naman kahapon, kaya lang kumulimlim nung ano, nung mga magto 12:30 na. Pero ngayon, ewan ko lang kung magtuloy-tuloy na to. Pero at tingin ko, ano eh, tuloy-tuloy na ang araw na ito guys kasi ano naman, nakikita nyo naman yung ano, di ba, yung, yan, yung ano natin, sky. Kita nyo naman, kulay asul, walang ulap. Hindi gaya kahapon na may mga ulap. Eh medyo okay. Yan, ito naman ang way. Ang way. Pero may mga way din, may isa pang way na papunta sa house ni Mother kung doon ka magsisimula sa pinanggagalingan ko, sa house namin. Pero kung sa Bangued ka, ito ang way. Sabihin natin isa sa mga daan na pwede mong daanan. Kaya, oops, liko tayo sa kanan dyan guys. Ay kanan tayo, signal light. Kanan. Sana hindi sila umalis. Dito na tayo guys. Ayan na yung bahay ni Mother oh. Dito na lang tayo guys. At salamat sa panonood. Good day, good day. Paalam.